Oh, fish on. Nice! Woohoo! Oh, malakas. Bigat ulit. Fish on. Oh. Pre, double hook. Oh! <laughs> Ah. <laughs> Dalawa, pinagagawa. <laughs> Grabe. Good morning mga master. Magpi-fishing tayo ngayon. Kasama natin si Master Kaloy. Ayan, sana makadali tayo dito sa dinayo naming spot. Sige, larga na. Lalim pre, no? Pero sabit. Uy, fish on. Fish on na. Fish on agad, master. Unang hagis pa lang. <laughs> Tike. <laughs>
Ha? Tiket, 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 tiket.
Bigat nga.
Ha?
Bigat. Uy, nilalim nyo. Kanuping pre. Woohoo!
Malalaki bang kanuping nga dito, pre, ha?
Kanuping! <laughs> Woohoo! Yan o, mga master.
Kung ano?
<laughs>
Malaki kanuping.
Kalaki. <laughs> Woo!
Hipon na, hipon.
Hipon pre, hipon. Ah. Nice! Woohoo! Sige, sige. <laughs> Master Ele. <laughs>
Uy, bigla, bibig yan. Kay siksik ko sa ano. Ito.
Kanuping, kalaki pre.
Malalaki dito, malalaki.
<laughs> Kalaki oh, dugapalad na.
Tanggal suba, tanggal suba.
Sige. Oh, hagis ulit.
Oh, kalakas. Ngayon ko lang na ng camera.
Hindi na ko na.
Ano kaya to? Kanuping ulit pre. Uy, wag ka mabitaw. <laughs> Pangatlo na. Nice. Muntik nang maano. Sabit lang sa labi pre oh. Oh. Pre ko. Grabe ang mga kanuping dito. Pre. <laughs> Uy, sumabit. Pare-pareho ang sukat na oh. Pare-pareho sukat ng kanuping. Uy. Strike. Kalaki. Ramdam mo pag... Oh, yun na. Uy. Sige na siya. Ano kaya yun? Iyak. Shit. Ano yun? Nag-strike na yun. Uy, strike ulit. Oh, yun. Fish on. Fish on. Oh. Oh. Bigat-bigat ulit. Yan na naman.
Tingnan, pare-pares na lang pre.
Kanuping ulit.
Bumabanat ka naman sa baka.
Hihihi. Ganda sana mga kagatan.
Nice. 4-0. Ano pa yung ulit yan? Kaganda ng baba niya, oh. Pre, bumaba sila, oh. Tanghalian siguro yon.
Yan, saan sila?
Ayun, oh, bumaba doon. Uy, strike.
Ngalian eh.
Ano oras na ba? Mas pa alas 12 na. Uy, malaki. Malaki. Oh, ay, nakawala. <laughs> Ay, unhook. Ay, yun na nga sila, oh. Yun, sa may ano, kubo. Uy, fish on.
Yan. Dami na yan.
Fish on. Huwag ka na makawala. Kalakas ng diin. Kalaban ng kasking ni ano, ah. Uy, pakol. <laughs> Nahaluan, pre. <laughs> Kaya pala mabigat-bigat ang diin. Yan na, si Master Kaloy yung baba na to. Fish on na rin. Oh, sabay pa. <laughs> Ay, nakawala yung akin, pre. <laughs> Nakawala yung akin.
Ganda ng ispat na to.
Oh, uy. Oh, kanina ka pa unhook. Kainis ka.
Oh.
Ano nangyari dito?
Sira ang dokyo. Dito ko masira to. Full metal to.
<laughs>
Full metal to.
Yan, sige. Oh, pre-harvest. <laughs> Pre, uwi tayo, puno na ang box. <laughs>
Full metal to. Sinira ko yung joke nyo, ha. Ngayon, hindi ko masisira yan. Full metal yan. Yung iba, patinda na lang bukas.
Uy, huli na.
Ah.
Huli na. <laughs> Ala, pre, ayaw.
Ha?
Nakawala. Hinuksit ko na eh. Tatlo na to.
Kumpleto naman ang hook ko. Isa pa, isa pa, isa pa. Banat ulit. Uy.
Na, nagdali ka ng malakas.
Oo, diin. Rico. Sana. Kanuping ulit. Yan naman. Kalaki. <laughs> Yan! <laughs> Kaloy! <laughs>
Wala ng kanin.
Pre.
Magpahinga tayo kahit wala ng kanin.
<laughs> Uy. Fish on. Uy. Uy. Hinila. Ay, nakawala. Ay, hindi. Nandito pa. Pinasok. Labas ka dyan. Pre, pinasok, pre. Ano kaya yun? Ah. Pinasok ako, pre. Hindi ko nalabanan. Pinasok. Kalakas. Ikot niya ang reel. Pakol? Pakol lang naman ang nagpasok sa ganito eh.
Yan eh. Wala naman dito pa ako eh.
Kasi kung kanuping to eh, ilalangoy niya ng ilalangoy eh.
Oh. Sayang. Atat na yan. Oh, wala na. Putol. Lalim na, no? Arriba ulit.
Gaganda lang kanina ng ano, parang hangin, no? <laughs> Kapalapit na yung ganito sa
<laughs>
trip naman ah. Nangangalos. Tignan kaya. Oo.
Oh, yun. Pakol. Kolski. Bumanat ka na naman.
Ako yung kanina lagi na kay strike.
Ha?
Ako yung kanina siguro.
Siguro. Baba. Baba.
Kawawa na yung lure.
Ay, hagis pa rin. Tuloy-tuloy lang hagis. Hanggat may dagat.
Kaya ka muna, walang out na lure.
Pagod na.
Ito, tiningin mo, dapyasan, kawawa na. Yung bakul na.
May ganyang kulay ka pa rin.
Oo.
Ay, ito na naman. Muntik niya nang nai... Daw baliin ko ang kapong ko ay. Pre.
Medyo baliin niya, no?
Oh, kalaki ng ulo. Kalaki ng ulo, pre. Harvest yarn. Kala, mahigpit ang drag dito, pre. Oh, fish on ulit. Uy, balo.
Bulo, bulo.
Balo.
Wala?
Nakawala.
Ha? Oo, wala.
Nakita mo pulos dyan.
Gas, gas. Putol ang hook, pre, oh.
Yung putol niya?
Oh.
Ay, baka nadali. Yung usok niya, naputol.
Oh, putol, oh. Fish on. Uy. Uy. Huwag mo nang iangat. Eh. Puta, pa, naipasok, pre. Uy, lumabas. Nailabas din sa wakas. Uy. Grabe, rod ko kawawa, pre.
Ano, dalawa.
Dalawa?
Dalawa man. Dalawa. Dalawa.
Dalawa?
Oo.
Uy, double hook.
Bulok.
Pre, double hook. Oh. <laughs> Ah. <laughs> Dalawa, pinagagawan. <laughs> Grabe. Oh, tag isang hook sila, oh. Grabe, feeding frenzy ngayon. Guys, ito ang pangarap ko mahuli, oh, itong pula na ito, oh. Peacock grouper, coral trout. Yun, oh. Diyan ka muna. Oh, yan. May bonus pa. Buy one take one. Grabe ba? Naku, kung si Kram ang nakasama. Palaban. Ha? Shout out kay Kram. Hey! <laughs> Sabi ko sa'yo, linggo tayo mag-fishing eh. <laughs> Nakausap ko pa yung kahapon sa beach. Gatambay kami. Uy! Uy, nawala. Ay, hindi. Meron. Maliit lang to. Tiki. Tiki, mga master.
Ay, ay. Lalaki ng alon. Double hook natin, pre.
Ha?
Double hook. Sabay. Uy. Ano naman? Pakol na naman, pre. Ibang klase, pre. Pakol to? No? Ayoko to.
Bakit?
Dami na. Dami ng pakol.
Hindi pa ko na, laki na eh. Iyo pa yun eh.
Dami na dito.
Hindi dito mo ilagay, dami.
<laughs> Sabi mo ah. Bagay, pamigay mo nga naman doon, ano?
Pamigay na lang sa ano. Sayang oh. Kadami mo nang nadali. Wala mo pa yun. <laughs>
Hindi na rin kasi, mga tatlo lang sana, pakol. Uy, meron naman. Ay, nawala. Oh, yun. Wala ka to, pre. Bukas ka ba ang camera ka? <laughs> Aray ko.
What's up mga master? Dumaong kami ngayon dito sa isla. Grabe yung alon kanina doon kaya kami bumaba na. Bumanat ng amihan. Bibili pa kami ngayon ng gasolina, baka hindi tayo makaabot. Ayan yung bangka sa likod natin. Okay. So ayan, mamaya ipapakita natin yung huli. Bibili muna tayo ng gasolina doon. Tsaka kape-kape muna tayo dito. May vendo machine ng kape dito eh. Okay, sige. Magkano to?
67.
May bago ba akong lima dito? Pwede magpaano dyan sa inyo?
Papalit ka na lang.
Papalit? Ito, dalawa. Wala akong bagong lima.
Ito yung mga Ha?
Hindi, meron pre. Meron, isa nga lang.
Ha?
Ah, meron din to.
Ayun, meron pala.
Wag na, wag na. Meron pala dito.
Oo. Na lang.
Wait lang. Sakit ng likod ko ha. <laughs> Wag ganun gaano no.
Ito nga akin, oh. You know? Ito.
Okay. Mga master, ilawan natin yung mga huli ngayon. Nakanuping. Bilangin natin. Hindi ko nabilang to kanina eh. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam na kanuping. Ano isda to, kuya? Lawi? Oh, lawi daw. Ayan. Lawihan. Dalawa. Tapos mga pakol. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. So yan lahat ang ating na kulimbat. Whew. So yun, pauwi na kami. Medyo malayo pa ang biyahe. Magdagdag lang kami ng gas sabay biyahe na. Sige, thank you mga master. Bye bye.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.